Mainit-init pa ang chismis, tila mas umiinit pa sa panahon ngayon. Patuloy ang usap-usapan tungkol kina Bea Alonzo at negosyanteng si Vincent Co matapos ang panibagong soft launch moment nila kamakailan lang. Sa isang birthday greeting kay Senator Bong Go, kitang-kita na naman ang chemistry at closeness ng dalawa. Kaya ang tanong ng bayan, sila na nga ba talaga? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga sightings, clues, at lahat ng mga pasabog tungkol sa rumored couple na di raw nagtatago pero di rin nagsasalita. Kaya kung curious ka sa real score sa pagitan ni Bea at Vincent, make sure to watch till the end. Let's dive in! Bagamat tikom pa rin ang kampo ni Bea Alonzo at negosyanteng si Vincent Co sa tunay na estado ng kanilang relasyon, patuloy na umaani ng atensyon ang dalawa sa kanilang mga soft launch na pagpapakita sa publiko. Ang pinakabago nga ay ang kanilang video call greeting kay Senator Christopher Bong Go sa kaarawan nito noong June 14. Sa isang Facebook post, ibinahagi ni Go ang natanggap niyang pagbati mula sa rumored couple, kalakip ang mga litrato kasama ang dalawa. "Thank you very much to my idol Vincent Co and Bea Alonzo for greeting me on my birthday. Thank you very much to the Filipinos who sent me a greeting. I love you all very much," ayon sa post ng senador. Bagamat ilang ulit nang nakikita sa publiko ang dalawa, hanggang ngayon ay wala pa rin kumpirmasyon mula sa magkabilang panig kung sila nga ba ay opisyal ng magkarelasyon. Unang lumutang ang chismis sa kanilang relasyon nitong Mayo 2025 matapos mapansin ng mga netizen ang magkakaparehong larawan na inupload ang dalawa sa kani-kanilang social media accounts. Isa sa mga litratong ito ay nagpapakita ng isang magka-holding hands na magkasintahan na ang kuha ay mula sa likuran. Pinaniniwalaang mula raw ito sa private Instagram account ni Co. Matapos nito, mas naging madalas ang spotting sa dalawa. Mula sa Puregold Convention sa Pasay, isang intimate gathering, supplier event, hanggang sa Bash Warehouse Sale, palatandaan, ayon sa netizens, na hindi na raw talaga itinatago ng dalawa ang kanilang pagiging malapit. Sa kabila nito, nananatiling tahimik ang dalawa sa harap ng kamera. Sa panahon ngayon kung saan mabilis kumalat ang chismis, nakakarespeto rin na sina Bea at Vincent ay pinipiling panatilihing pribado ang kanilang relasyon, kung meron man. Karapatan nila ang tahimik na pagmamahalan, at kung sila nga ay masaya sa piling ng isa't isa, suportado natin yan. Minsan hindi kailangang i-announce ang lahat. Ang mahalaga, totoo.
Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.